Jeremias. Ang mensahe tungkol sa mga bansa. Ikaapat na put anim na kabanata. Ito ang sinabi ng Panginoon kay Jeremias tungkol sa mga bansa. Ito ang mensahe laban sa mga sundalo ni Faraon Neco na hari ng Ehipto. Tinalo sila ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia roon sa Carchemish, malapit sa ilog ng Euphrates, noong ikaapat na taon ng paghahari ni Jehoiakim na anak ni Haring Josiah ng Huda. Ihanda ninyo ang inyong mga kalasag at pumunta kayo sa digmaan. Ihanda rin ninyo ang inyong mga kabayong pandigma. Isuot ang inyong mga helmet. Hasain ang inyong mga sibat at isukbit ang inyong mga sandata. Pero ano itong nakita ko? Natatakot kayo at umuurong. Natalo kayo at mabilis na tumakas na hindi man lang lumilingon dahil sa takot. Malakas kayo at mabilis tumakbo, pero hindi pa rin kayo makakatakas. Mabubuwal kayo at mamamatay malapit sa ilog ng Euphrates. Ano itong bansang naging makapangyarihan, na katulad ng ilog ng Nilo na tumataas ang tubig at umaapaw hanggang sa pampang? Ito ay ang bansang Ehipto na naging makapangyarihan katulad ng ilog ng Nilo na tumataas ang tubig at umaapaw hanggang sa pampang. Sinabi ng Ehipto, naging makapangyarihan ako gaya ng baha na umapaw sa buong mundo. Wawasakin ko ang mga lungsod at ang mga mamamayan nito. Sige mga taga-Ehipto, patakbuhin na ninyo ang mga kabayo at karwahe ninyo. Sumalakay na kayo pati ang lahat ng kakampi ninyo na mula sa Ethiopia, Put at Libya na bihasa sa paggamit ng mga kalasag at pana. Pero mananalo ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa digmaang ito. Maghihiganti siya sa mga kaaway niya sa araw na ito. Ang espada niya'y parang gutom na hayop na lalamon sa kanila at iinom ng dugo nila hanggang sa mabusog. Ang mga bangkay nila'y parang mga handog sa Panginoong Diyos na makapangyarihan doon sa lupain sa hilaga malapit sa ilog ng Euphrates. O mga taga-Ehipto, kahit na pumunta pa kayo sa Gilead para maghanap ng panlunas na gamot, ang lahat ng gamot ay wala ng bisa at hindi na makapagpapagaling sa inyo. Mababalitaan ng mga bansa sa buong daigdig ang kahihiyan at pagtangis ninyo. Mabubuwal ang inyong mga sundalo ng patong-patong.
Ito ang sinabi ng Panginoon kay Propeta Jeremias tungkol sa pagsalakay ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia sa Ehipto. Jeremias, ipahayag ito sa Ehipto, Migdol, Memphis at Tapanhes. Humanda na kayo dahil nakahanda na ang espada para lipulin kayo. Bakit tumakas ang matatapang niyong kawal? Tumakas sila dahil itinaboy sila ng Panginoon. Patong-patong na mabubuwal ang inyong mga sundalo. Sasabihin nila, bumangon tayo at umuwi sa lupaing sinilangan natin, sa mga kababayan natin, para makaiwas tayo sa espada ng mga kaaway natin. Sasabihin din nila, ang Faraon na hari ng Ehipto ay magaling lang sa salita, at sinasayang lang niya ang mga pagkakataon. Ako ang buhay na hari, ang Panginoong makapangyarihan. Isinusumpa kong mayroong sasalakay sa Ehipto na nakahihigit sa kanya, katulad ng bundok ng Tabor sa gitna ng mga kabundukan o ng bundok ng Carmel sa tabi ng dagat. Kayong mga mamamayan ng Ehipto, ihanda na ninyo ang inyong mga daladalahan dahil bibihagin kayo. Mawawasak ang Memphis, magiging mapanglaw ito, at wala nang maninirahan dito. Ang Ehipto ay parang dumalagang baka, pero may insektong mula sa hilaga na sasalakay sa kanya. Pati ang mga upahang sundalo niya ay uurong at tatakas, para silang mga guyang pinataba para katayin. Mangyayari ito dahil panahon na para parusahan at wasakin ang mga taga-Ehipto. Tatakas ang mga taga-Ehipto na parang ahas na mabilis na tumatalilis habang sumasalakay ang mga kaaway. Sasalakay ang mga kaaway na may dalang mga palakol na katulad ng taong namumutol ng punong kahoy. Papatayin nila ang mga taga-Ehipto na parang pumuputol lang ng mayayabong na mga punong kahoy. Ang mga kaaway na ito'y mas marami kaysa sa balang na hindi mabilang. Mapapahiya ang mga taga-Ehipto. Ibibigay sila sa mga taga-Hilaga. Patuloy pang sinabi ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel, parurusahan ko na si Amon, ang Diyos-Diyosa ng Tebes, at ang iba pang mga Diyos-Diyosa ng Ehipto. Parurusahan ko rin ang Faraon, pati ang mga tagapamahala niya, at ang mga nagtitiwala sa kanya. Ibibigay ko sila sa kamay ng mga gustong pumatay sa kanila, kay Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia, at sa mga pinuno nito. Pero darating din ang araw na ang Ehipto ay tatahanan ng mga tao katulad noong una. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito.
Pero kayong mga taga-Israel na lahi ng lingkod ko na si Jacob, huwag kayong manlupaypay o matatakot, sapagkat ililigtas ko kayo mula sa malayong lugar kung saan kayo binihag. Muli kayong mamumuhay ng payapa at walang anumang panganib, at walang sinumang mananakot pa sa inyo. Kaya huwag kayong matakot, kayong mga lahi ng lingkod kong si Jacob, dahil kasama ninyo ako. Wawasakin ko ng lubusan ang mga bansang pinangalatan ko sa inyo, pero hindi ko kayo wawasakin ng lubusan. Parurusahan ko kayo ng nararapat. Hindi maaaring hindi ko kayo parusahan. Ako ang Panginoon ang nagsabi nito.